Hello mga palaski uh, Guys, tingnan nyo naman Meron tayong padala ngayon So guys, nagpadala pala po nito Ay si Ninong Edman At si Ninang Lalin. Thank you nga po pala guys Tapos guys, meron tayong Nutella Look guys, oh, sobrang laki Tapos next, meron tayong peanut butter Ang laki din po niya guys Ay, skippy Super crunchy Ay, sorry guys Ito naman, ano to, cups of respect Ah, ano yung, okay. baka coffee po yan guys Tapos guys, badami po po ha Meron pa po tayong mga ganyan quackers po. Tapos, hot chocolate. Tapos, ito pa quackers. Tapos, may spam pa tayo. Okay, sa so, pang-ulam natin mamaya. At saka, last but not the least, meron tayong ang laki-laking cereal. Oh, so, guys, let's eat. Look, guys, may mga chocolate pa, oh. Ito, guys, pinaka-favorite po po.